Yan ang aming simbahan. Video mo. Ano ba yan? Lahat naman sa akin. Picture. Ano? Wala akong picture. Yung cellphone mo ako picture.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco naming Papa, Miley Hubert naming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhen Maria na Ina ng Diyos, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. Magbigayan tayo ng
Malugod po namin kayong inaanyayahan na makibahagi at makiisa sa pinakabanal na paglalakbay ng ating pananampalataya, ang Semana Santa 2025, isang lakbay pag-asa kasama si Kristo, tungo sa krus hanggang sa tagumpay ng kanyang muling pagkabuhay. Narito po ang mga mahahalagang detalye ng ating pagdiriwang. Linggo, ika-30 ng Abril. Linggo ng Palaspas sa pagpapakasakit ng Panginoon. Ginugunita natin sa araw na ito ang maluwalhating pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Magdala ng palaspas na bibendisyonan sa simula ng bawat misa.
Brothers and sisters, since the beginning of the Lent until now, we have prepared our hearts by penance and charitable works. Today we gather together to herald with the whole Church the beginning of the celebration of
Sa labas, sa labas.
Diretso po sa labas, sa patio, para mabasbasan tayo sa labas. Wala po dito mababasbas sa loob, sa labas. Diretso po sa labas. Diretso sa labas. Sa patio, sa labas, doon po magbabasbas. Diretso pa, diretso labas.
Hello, bro.
Hi, sis.
Ano po, pwede ba? Kay masikip po talaga. Yung palaspas po maganyan. Kung maaari po, iganyan ninyo. Para po nakataas. O, katulad nito, pag dumaan si Father.
Ayan, ako na lang.
Isa lang?
Of the cross, we may have a share also in his resurrection and his life. Let us pray.
Huwag na po kayo sumunod.
Huwag na po kayo sumunod.
Isa lang?
The Lord be with you. Reading from the Holy Gospel according to